Alright, hello mga kaidol. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayun, masaya tayo ngayon kasi meron na po tayong basher, mga kaidol. Sa nakaraang videos natin yung nag-uuling ako. Ayun, na, kaya pala tumaas yung views noon, mga kaidol, kasi meron palang basher. Ito po siya, mga kaidol. Ayun. Yun, maraming salamat sa iyo, idol, sa pagbabash ng video na yon kasi first time ko na solo na walang mga magagandang dilag na kasama at tumaas yung views natin. First time ko po na videos yon na tumaas kasi nung naglalambat kami, maliit lang naman yung views, mga ka-idol. So yun, isang malaking pasalamat ko po talaga sa kanya ito na tumaas ang ating views ang dahil po sa kanyang pagbabash sa akin. So talaga naman na mahirap ang pagiging mahirap. Kaya nga ako nagsisikap, idol, kasi gusto ko pong umahon talaga sa kahirapan at para makatulong sa mga mahihirap, lalo na sa mga walang trabaho ngayon kasi mahirap talaga maghanap ng trabaho at lalo na nakakaedad ka na, mahirap talaga. So yun po ang goal natin dito eh, ang pagtutulong sa mga mahihirap. So kapag tumaas yung ulit yung ating mga videos, mga views, tutulong talaga tayo, mga ka-idol. Ngayon, maliit pa lang yung mga sahod natin, kasi lang po sa pangailangan namin dito at sa gamot ng aking ina. Kaya sana patuloy ka pa rin magbaba sa aking video para tumaas ng tumaas ng tumaas ang aking mga views para makatulong talaga ako sa mga nangailangan ng tulong. Kasi yung mga tumutulong na mga vlogger, meron naman sila yung mga sponsor tulad ng ating mga kababayan na OFW. Kaya po sila nakakatulong. Pero sa akin, wala akong sponsor dito. Gusto ko po talagang tumulong galing sa aking pagsisikap. Yun ang punto ko doon sa aking video, mga ka-idol. Okay lang na binabash mo ako kasi gusto ko talagang magkaroon ng basher, mga ka-idol, tulad ng mga videos ko noon na napakataas talaga ng mga views noon, mga million views talaga yon at pinakataas doon is 9 million views kasi meron yung basher. Kaya ngayon, masaya po tayo kasi bumalik na po ang ating mga basher. Gusto po talaga na i-bash yung mga videos ko kasi tumaas yung mga views kapag meron kang basher. Oo, totoo yan sa mga vlogger na katulad ko, totoo yan kasi kaya nga nagpapasalamat sila na merong basher kasi tumaas ang kanilang mga views ang dahil po dyan sa mga basher. Yun lang po, mga kaidol. Mamaya abangan nyo ang ating pangpa-good vibes na mga videos mamaya. Mag-edit pa ako ngayon, mga ka-idol. So abangan nyo later on, mga ka-idol. So yun, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta, mga ka-idol, lalo na sa aking basher. Maraming maraming salamat sa iyo. Ingat po kayo palagi and God bless.